Hi guys, our vlog for today is magtatanim tayo ng mais ngayong araw. So, let's go!
So guys, mano-mano lang talaga kami nagtanim dito, no. So ano lang yung ginagamit ko dyan, yung sanggot guys, kasi yung purok ginamit ng partner ko. Kasi isa lang yung purok namin. So ganito guys, nagtatanim na kami. Hindi na to binungkal guys, so hindi na to dinaro. So ano lang talaga, nilinisan lang namin siya at tinaniman. So kinuha lang namin yung mga kahoy-kahoy at ganyan na. So pagkatapos na namin dyan guys. So matagal-tagal din na kaming natapos dyan kasi medyo malawak din tong tinaniman namin kaya matagal din kasi. So laban lang kita sa tong life diri guys, kay unsaon nga mahirap man ta gipanganak guys, no. So pasensya kayo guys kung nabubulol talaga ako kasi Bisaya talaga akong dako guys, no. So ito guys, mano-mano lang talaga yung pagtatanim namin dito. So tinulungan ko yung partner ko kasi para mas madali kaming matapos. So sumasakit talaga sa likod guys yung ganyang ano. So okay lang yan kahit masakit ang likod kasi worth it naman yan kapag tumubo na at kapag makita mo na ang iyong tinanim na malusog at mas yung masigla guys ba. So worth it yung pagod mo. So hindi mahirap talagang magtanim guys, pero wala tayong choice kaya magtanim tayo para may maaani tayo soon. So ganyan lang kami dito guys kapag umaga kasi to guys, so hindi pa masyadong mainit. So kaya tinanim na namin siya ng umaga kasi kung mamaya pa iinit na. So ganyan lang guys ang aming buhay dito sa bundok. Tulong-tulong lang kami dito. At sana balang araw magbunga yung pagod at hirap namin dito. So ito guys, malapit na kaming matapos dyan at ako. So yung partner ko kasi andun sa bandang kuan, Pikas. <laughs> Bandang Pikas, hindi ko anong Tagalog dyan guys. So malapit ako matapos dyan. At ito guys, natapos na ako. So yung partner ko andun pa. So hindi pa siya tapos. So ganyan guys, yan yun ang aming tinaniman. So pagkalipas ng ilang araw guys, tumubo na siya. Oh, thank you for watching guys.